Kali. Oh, sige. Sayo na. Ayaw isa muna. Ice cream yummy. Ayaw ko. Ice cream yummy. Ice cream good. Sige na. May kalito. Oh, sige. May kalito. Paano ba yan? Mika, mika, mika. Mika, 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 mika. Ganun lang. Ay, ganun ba? Paano pa isa? Uh, ice cream yummy. Yung viral. Ice cream yummy. Oh. Ice cream good. Ice cream yummy. Pushing Galing Ano ba? Ya? Mura na naman. Hindi na yata yung bagyo. Pa yung mika O sige, ka na. Walang dagan. Ask Miami. Hmm. good. Tayo nga. Ask Miami. Walang dagan. good. Ask Miami. yummy. good. Ask him yummy. Oh. Ano yung English ng ulap? Um, cloud. Ay. Nang bituin? Um, sky. Nang buwan? Um, uh, moon. Galing ah. Nang uh, dahon? Leaves. Nang puno? Tree. Ay. Nang uh, bundok? Mountain. O, oh, tingin ka na. Ano English ng uh, bawang? Um, bawang. Garlic. Ay, garlic. Yung uh, sibuyas. Yun yan. Ay. Yung suka. Binigay. Yung asukal. Um, um, sugar. Ay. Ano ah, ang English ng mata? Eyes. Ng ilong? Nose. Ng bibig? Ng bibig? Oo. Um, lip. Ay, o yung ngipin? Lip. Yung tenga? Is. Yung buhok? Hair. Ng noo? Nang? Noo. Um. Yung ito, noo. Ito. Ula? Hindi, yung noo, Ito. Ay, forehead. Yeah. Eh, anong English ng ganito? Finger. Ay, finger. Anong English ng kamay? Finger. Hindi, kamay. hand. Ay, yung paa. Ang galing naman, yung dila. Pang. Anong English na ang sapatos? ng sapatos? Tush. Ang kinelas. Sleepers. Ah, eh, yung ano, yung ulan. Anong inis ng ulan? At umuulan eh. Um, rain. Ah, rain. Rain. Anong shape ng... ng coins? Ha? Ng pera. Yung ano, yung coins ay? Shake Ah, dito ka lang kasi awag ah, ang luwala yun ah. ah. Anong shape ng cellphone? Um, rectangle. Ah, rectangle. <laughs> Ay, galing. Ito? Diamond. Eh, ano shape ng moon? Yung ganyan. Crescent. Ay, crescent. Crescent. ano pa yung English? Tanong ka, ano yung English ng aso? Moon. mo ah, hindi naririnig. Dog. Yung pusa. Cat. Yung kabayo. Horse. Nang langgam. Ant. Ant. Anong kulay ito? Ito oben ito red oh dilaw ito ano ko itong doon black hmm. ano english ng babae anak um girl ang lalaki boy ano ko? ano ko ano daw si papa anak boy boy eh si ate Pining girl si tatay boy si nanay girl Galing ah. Oh, ano English ng nan ng, ng mama? Mother. Ng papa. Father. Ng kuya. Um, Dito ka lang kasi. Father. Kuya. Ama. Um, ano lisan kuya? Buntot? Hindi, yung mm. kuya lang. Oo. No. Kuya? Mm. Um. Brother. Oh, Ayo, mo ipakita. Eh yung ate. Ate. Sister. Lulu. Nang lolo. lolo. Ah, sa lolo muna. Tatay? Ah. Uh -huh. Mm -mm. Oo, oh, eh, ang nanay. Diyan pa yun eh. Ay, ah, galing nga. Mm. Stop na.